Oh.
Nahihiya ang putik. Ano? Tabi mo muna.
Kay Lala yan, ha?
Thank you.
Baka ikaw tum tumira niyan kay Lala yan.
Ha? Hindi mo na kumakain ng chocolate at masakit ngipin.
Ah, hala. Ano yan?
Tawag kain ng, nakakain pagkain niya.
Okay ka na?
Wala ka bang ano?
Ay, ay, hindi.
Neng!
May pagkain.
Neng, wala ka bang bag?
Wala. Oh.
Oo!
Tawag ka doon. Tawag ka doon.
Akin na lang yung ng cellphone.
Hindi na pwede. Ma- baka masira bigla yung cellphone ni Paolo.
Bili ka ng bago.
Wala akong pambili.
Anong pangalan yan?
Gulay.
Ano yan, manghang?
Alauna daw, ha?